Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, excuse me, point.
There is none. Mr. Is not 23.
Sandali, sandali. Order, order, order. Paulit, no, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na 21.7 billion.
Thank you, Mr. Chairman. I made my point. There's no such thing as 23 billion sa DPWH. Thank you, Mr. Chairman.
Kabuang Kanaday. Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Hinihimay namin to isa-isa. In fact, inaabot kami ng 9 a.m.
Well, kaya ka may project manager.
hanggang 9 ng gabi dahil hinihimay.
So bakit nyo nga hindi nahimay ng 15 buwan? Ano namang kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay? Bakit naman ako magbibigay ng question sa media, Mr.
Ano ay, so napakagaling sampung
Chairman? Baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong <laughs> sa mga media, ha?
rad so ma'am, 10 interview, eksakto lahat ng question, coincidence, ang galing mo naman.
Excuse me.
'Di ba?
Siguro mas maganda
Kagabi,
mga taga-media.
oh, hindi sila radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
Wala rin ako interest sa radyo, Mr.
Hindi, ma'am, walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Chairman. Alam niyo, kaya ko ba? Kasi kanina pa gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, meron pa, ma'am, o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang nanggugulo, Mr. Chairman. Sa pagpasok mo pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
paano mo sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oo,
Hindi naman Marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi po tayo marites, Mr.
Kaya nga 23 billion.
Chairman.
So anong gusto mong linawin diyan? Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am.
Wala. Kasi di ba,
Ayan, nasa mic kanila, 21,
oh, is that 23 billion?
it's 21.7330.
But is that 23 billion?
If you add the land.
But it's not 23 billion.
Sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion ang nasa DPWH?
Siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din na paulit-ulit yung sinasabi na 23 billion.
Ma'am, wala akong interview. Ma'am, wala po akong interview.
Ay,
Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan.
no, tinatanong ko, sa records po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 billion?
Ma'am,
Yun lang naman po yung, Mr. Chairman, ang tinatanong ko eh.
sinagot na kita, ma'am. Lumalabas 21.73, pero pag
Oh, but Yeah, so that is not 23 billion, Mr. Chairman. Do your math.
oh,
21 is not 23.
hindi ma'am, ulitin natin yung video.
Correct, Mr. Chairman, pareho ba yung 21 at 23?
Okay. So for the record, no, for the record, it's 23 billion with the land.
No, for the record, is 21 the same as 23? No, for the record, is 21 20 is the same as 20?
For the ma'am, no, let me finish para to satisfy you. Okay.
Pero, sandali, proper.
Ma'am, let me finish para tapos na to pagkatapos ako.
Ah, sige, Mr. Chairman.
Pag natapos, tapos na to, ma'am.
Kasi, babalik, sige.
Huwag mo nang guluhin.
Ginugulo, Mr. Chairman.
Ginugulo mo kasi malinaw na.
No, Mr. Chairman, di ba sinabi mo kanina, ang hearing na to ay para sa DPWH.
Malinaw, malinaw, ma'am, malinaw. Ma'am,
Kaya ang tinatanong natin, as per records of DPWH, nag-a-appear ba yung 23 billion?
babalik. Ma'am, babalik tayo. Okay. Well, the chair is making a statement.
Na hindi, di ba?
Will you allow the chair to make a statement?
Please, okay, I'm sorry, Mr.
Okay.
Chairman. So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mr.
Ma'am, wala yung lote dyan 21.
Chairman, eh.
Ma'am, bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na, Mr. Chairman, ikaw nga hindi ka marunong magbasa.
O hindi questionin mo O, sige.
21 naging 23.
Hindi ko sinabing 23 ang galing sa kanila.
Di ba?
So, ma'am, make your point and then move on.
Well, my point
Move on kasi out of order ka na.
is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, there's no such thing as 23 billion.
It's 21.7 B. Oh, noted. Tapos. Oh, tapos. Ang pera nasa mic nyo, 21.7 B.
And I don't think si
Oh, tapos. Oh, meron pa?
21 billion ba nasa mic nyo?
Ayan nga eh. Pinakita na sa lahat eh.
21 billion?
Chairman, Chairman.
Yes.
Ano lang po, opo. Pwede po bang <clears throat> i-move na lang po natin po suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Napipilitan lang tayong sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. Sige, pakitama kung anong
Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Napipilitan lang tayong sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. Sige, pakitama kung anong, unang-una wala akong statement sa media, paano magkakamali.
Well, Facebook Live mo, parang statement, meron ka ding interview, na-interview ka din, di ba?
Okay.